Mga kaagoy, magluluto tayo ngayon ng handa namin pang New Year. Ako ang nakatoka para magluto ngayong New Year sa bahay namin. Saktuhan lang naman yung aming iluluto ngayong araw na to. Basta ang importante, magkakasama kami habang sinasalubong namin ang bagong taon. Bago matapos ang 2023, mga kaagoy, maraming salamat sa suporta at pagmamahal niyo. Mahal na mahal ko kayo, mga kaagoy.
Welcome 2024!
Happy New Year! At dahil magnu-New Year na, mga kaagoy, pumunta muna ako ng palengke namin para magtinda. Ang sabi ko, alas 4 ako pupunta dito, kaso alas 6 na ako nakarating. Dahil sa sobrang traffic at maraming bumibili ngayong araw na to. Para kaming iisang sardinas. Halos di ako makaalis sa pwesto ko. Sa lahat ng mga bilihin sa palengke, mga kaagoy, tumaas ng konti. Bali, una ko muna palang binili dito yung mga karne na gagamitin namin sa pagluluto. Pumunta muna ako sa bilihan ng frozen para bumili ng karne na gagamitin sa sisig. At after nun, pumunta naman ako kila Auntie Rose para bumili ako ng baboy na gagamitin naman natin sa pagluluto sa pork pochero, sa Bicol Express. At bibili na rin tayo ng pangsahog sa ating pansit. Bumili na rin ako ng styro para sa lalagyanan ng pagkain at aluminum tray na paglalagyan ng panghanda. Pumunta na rin pala ako sa bilihan ng niyog dahil gagawa tayo ng biko. Sabi daw nila kapag meron daw handang malagkit, dikit daw ang swerte ngayong 2024. Yan ang sabi ng mga matatanda. Uy! After nun, pumunta naman ako sa bilihan ng mga gulay at pansit. Dahil magluluto rin tayo ng pansit pampahaba ng buhay ngayong 2024. At nung pagka-uwi ko na nga, mga kaagoy, inumpisahan ko na nga ayusin yung aming background. Bali, yung mga iba dyan, binili ko pala sa Shopee. At dahil medyo natuto rin tayo sa pagdidesign ng background kapag may mga event, kaya in-apply ko muna to ngayon para makagawa ng magandang background at pang picture na rin kapag sasalubungin namin ng New Year. Nagpasama na rin ako kay ate ko dahil expert rin siya sa mga ganito. At mga ilang minuto ngayon, idikit na namin yung aming background. Ang isusunod naman natin, mga kaagoy, maglalagay na tayo ng lobo. Siyempre, bago tayo maglagay ng lobo, kailangan muna natin hipan yan. Problema ko nga dito, mga kaagoy, wala akong pambomba. Sariling kayod. Sana marami pa akong hangin. Nagpapasama nga akong hipan tong balon namin. Kaso ayaw daw nila, ako na lang daw ang gagawa. Sa part na ngayon, mga kaagoy, marami na nga ako nahihipan na balon. Almost nasa 30 pieces na. Para makagawa tayo ng magandang form ng balon, ipagtatali lang natin yung dalawang balon. Bali, kung papansinin nyo, meron nang nakadikit sa taas. Gumagamit lang tayo ng double-sided tape para magkadikit-dikit ang mga yan. Hindi ko pala sinagad masyado sa taas kasi kapag isasagad namin sa taas, hindi na makikita sa picture. At habang nag-aayos na nga tayo, una ko na nga pinakuluan ito ang aking pangsisig para wala nang masyadong gagawin. At habang pinapalamigan natin yun, umpisa naman na natin hipan naman yung balon ng 2024. Buti, mga kaagoy, kinaya ng baga ko tong maraming balon. Hindi ko akalain lahat ng mga yan ay galing sa aking baga. Almost 3 hours rin ako nagdikit ng aming background. Ganito na nga naging itsura ng aming ginawa. Hindi man perfect pero napakaganda na rin. Dadagdagan ko pa yan, mga kaagoy. Dahil ang gagawin muna natin ay magluluto muna tayo. Sa bagong taon, hindi mawawala ang Shanghai. Alam niyo ba bakit sobrang saya namin ngayong New Year? Dahil dito sa batang ito, first New Year namin na may kasama kaming baby.
Napaka-cute ni Samara Yowe. Bali, pinabukas ko na rin lahat ng mga kakailanganin ko. Para kapag magluluto, wala na akong gagawin. Siyempre, hindi rin mawawala ang buko salad. Masarap rin ito sa handaan. At habang inihiwa nga nila yung rekado sa gilid, na gagamitin natin sa pagluluto ng porchero, Bicol Express, pansit, sisig at iba pa. Ipiprito muna natin itong ating baboy para sa sisig na gagawin pulutan mamaya at hindi panghanda, agoy. Madadali na naman sa inuman ngayong araw na to. Kailangan maging masaya ngayong New Year para maganda ang pasok ng bagong taon. Sa susunod, meron ka ng takip. Hindi na ganyan ang magiging takip mo. Bali pala mga kaagoy, binili ko pala tong prutas December 30 ng gabi. Sa Dagupan ko na rin binili ang mga prutas na yan. Grabe, December 30 pa lang mga kaagoy, napaka-traffic na. Ganito yung nangyari nung nagpalengke ako sa Dagupan. Halos hindi na rin umaandar yung mga sasakyan. Na-stuck na rin kami dyan mga kaagoy. Kaya ang ginawa namin, nag-park na lang din kami kung saan saan. At naglakad na rin kami para makabili na rin kami ng mga prutas na gagamitin sa pang New Year. I'm so excited talaga sa New Year na to. Mga kaagoy, ang advice ko lang this 2024, galingan mo araw-araw. Bali, malapit na nga matapos ayusin ni Mama itong mga prutas namin. Hindi man namin makumpleto yung 12 na prutas. Ang importante, meron kaming mga prutas na iba. Ang hirap talaga magprito ng baboy. Talagang tumatalsik talaga to. Kaya titiisin natin yung talsik nito. Talon na nga kami ng talon dito. Ang sakit kasi ng mantika kapag natalsikan ka. Dahil wala nga kami lechon, ako na lang daw ang ihahanda dito.
Sa bagay,
Pwedeng pwede rin mga kaagoy. Masarap rin naman ako eh. Agoy. At eto na nga yung Shanghai namin. Malapit na ngang matapos. At mga rekado naman na pinahati-hati ko. At naghati na rin pala kami dito ng mangga dahil gagamitin namin yan sa Graham. Dahil New Year, meron kaming mango Graham. At sa wakas, sa buong taon na to, ngayon lang ako makakakain ulit ng Graham. Nagluluto na rin pala ako dito ng gata dahil inumpisahan ko na rin magluto ng biko. Haluin lang natin yan hanggang maluto. Gumagawa na rin ng icing si ate ko. Para yan sa Graham kasi mga kaagoy. At nagluto na rin pala tayo dito ng asukal. Patutunawin lang natin yan. Kapag natunaw na yung mga kaagoy, lalagyan lang na rin natin yan ng gata. At pagkatapos, ilalagay naman na natin yung sinaing natin na malagkit. Napaka-basic lang naman gumawa ng biko, kaso ang problema nga lang, nakakapagod rin to haluin. Dapat consistent kasi ang paghahalo mo dito para hindi masunog. At medyo mahit na apoy. Pumunta na rin ako kay Auntie Andang para kumuha ng dahon ng saging. Para meron pagpapatungan yung biko natin. At nung pagkaumpisa ko na nga, na malapit na nga matapos yung Graham namin.
Paggagawa
Pala ng dessert si ate ko palang nakatoka. Para mabilis rin kaming matapos. Kaya nagtulong-tulong na nga kami. At ganito na nga itsura ng aming mango Graham. Ito yung pangmalakasan. First time rin namin gumawa ng ganito. Kadalasan kasi pineapple ang nilalagay namin pang toppings. At yung biko natin ay luto na rin, naka-ready na rin gagawa na ng buko salad, hinati ko na nga itong nyog.
Dahil
Masarap kasi yan sa salad. Bali yung tabol pala nito ay iinumin natin. Bali nabili ko pala yung buko nasa 50, dati 35 lang yan. Umpisa na nga rin ako magluto ng pork pochero. Bali piniprito muna natin yung baboy natin dito. O mga kaagoy, kung napapanood mo ang aking video, pakicomment naman kung taga saan ka at anong oras mo napapanood ang aking vlog. Mag-enjoy lang tayo ngayong 2024. Ops, eto na yung buko salad namin. Ready ready na, palalamigin na lang ito mamaya-maya. Kaya balikan ko muna yung niluluto kong pork pochero. Naglagay na rin tayo dito ng tomato sauce. Hihintay lang natin itong lumapot. O bali, unti-unti na palang natatapos yung aming handa. Nag-umpisa pala ako nagluto mga around 3:30 ng hapon.
Bali, malapit na palang maluto tong pork pochero namin. Palalambutin lang natin yung repolyo. Kapag nalambot na yan, saka ko naman na tatanggalin yan. Sa part na nga to mga kaagoy, nagluluto na nga rin ako ng pansit. Yung pansit pala natin ay pansit sa puro. Yung makintab tapos merong kanton. Mga kaagoy, pasilip naman ng handa nyo. Baka naman. Baka naman may tira pa kayong Graham. Baka pasundot kahit konti, agoy. Basta nag-e-enjoy lang ako habang nagluluto. At nung natapos na nga ako nagluto mga kaagoy, eto nang napakaganda kong mama. Nasa harapan na siya. Bali mga kaagoy, ready ready na pala yung aming handa. At ready ready na nga kaming salubungin ang bagong taon. Lord, maraming maraming salamat sa masasarap na pagkain at sa mga blessings na binibigay niyo sa amin. Lalong-lalo na sa good health. At pinagpipray ko rin pala, Lord, yung mga followers ko na ma-achieve rin nilang kanilang career this 2024. At mga ilang minuto nga mga kaagoy.
Welcome 2024! Happy New Year!
Happy New Year!
Happy New Year! Happy New Year mga kaagoy! Nako, si mama ko nag-aalaga muna ng kanyang apo. Mukhang dalawa ng magiging apo niyo, mama. Agoy. Nag-pray muna nga kami bago kami kumain mga kaagoy. Pasasalamat sa masarap at magandang experience this 2023. At pinag-pray ko rin na mas lalong maging masaya ang aming 2024.
Happy New Year!
Abay, syempre, hindi mawawala ang papaunting. Ang saya talaga salubungin ng bagong taon mga kaagoy. Happy New Year everyone! Isang agoy naman dyan. Mahal na mahal ko kayo sa mga solid supporter ko. Maraming salamat. I love you all.
Happy New Year!
After putukan, nagsikain na nga kami dito sa bahay namin. Ang sarap daw ng niluto ko, sabi ni mama. Syempre, meron rin kaming bisita dito sa bahay.
Ma, Happy New Year!
Happy New Year to!
Kainan na!
O siya, update ko kayo sa kaganapan ulit. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye, Agoy. Happy New Year, everyone!